Ng makapangyarihan. Siya ay namatay para sa mga kasalanan ng mga tao at nabuhay mula sa mga patay. Tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at pag-aari niya. Ang iyong
Forever with
World.
Jesus Christ is the gift
Tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at pag-aari niya. Ang iyong mga kasalanan ay patatawarin at maaari kang mabuhay magpakailanman kasama niya. Para sa higit pang mga detalye, maghanap sa YouTube Great Light of
to him. Your sins will be forgiven.
Tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at pag-aari niya. Ang iyong mga kasalanan ay patatawarin
Is the gift from, from the Most High.
at pag-aari niya. Ang iyong mga kasalanan ay patatawarin at maaari kang mabuhay magpakailanman kasama niya. Para sa higit pang mga ang anak ng makapangyarihan. Siya ay namatay para sa mga kasalanan ng mga tao at na niya. Para sa higit pang mga detalye, maghanap sa at pag-aari niya. Ang iyong mga kasalanan ay patatawarin at maaari kang mabuhay magpakailanman kasama. Siya ay namatay para sa mga kasalanan ng mga tao at nabuhay mula sa mga patay. Tanggapin mo siya bilang iyong maghanap sa YouTube Great Light of the World.
Jesus Christ is
Si Jesu-Kristo ang kaloob mula sa kataas-taasan. Siya ang
your sins will be forgiven.
anak ng makapangyarihan. Siya ay namatay. Tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at pag-aari niya. Ang iyong mga kasalanan ay patatawarin siya bilang iyong Panginoon at pag-aari niya. Ang iyong mga kasalanan ay patatawarin at maaari kang mabuhay.
He is the King of Israel, the Son of Almighty. He died for the sins of
Jesu-Kristo ang kaloob mula sa kataas-taasan. Siya ang hari ng Israel, ang anak ng makapangyarihan. Kasalanan ay patatawarin at maaari kang mabuhay magpakailanman kasama niya. Para sa higit pang mga detalye, maghanap.
men and was raised from the dead. Accept him as your master.
Siya ay namatay para sa mga kasalanan.
Search on YouTube, Great Light of
Si Jesu-Kristo ang kaloob mula sa kataas-taasan. Siya ang hari ng Israel, ang anak ng makapangyarihan, mga kasalanan ng mga tao at nabuhay mula sa mga patay. Tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at pag-aari niya. Ang iyong mga kasalanan ay patatawarin at maaari Panginoon at pag-aari niya. Ang iyong mga kasalanan
Jeremy.